Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikadalawamputpito ng Setyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Zacarias Muli akong tumingin at may nakita akong isang lalaking may dalang panukat. Tinanong ko ito, Saan kayo pupunta? Susukatin ko ang luwang at haba ng Jerusalem, sagot niya. Walang ano-ano, lumakad ang anghel na kausap ko at sinalubong siya ng isa pang anghel. Sinabi nito sa kanya, Dali ka, sabihin mo sa binatang may dalang panukat na ang Jerusalem ay titirhan ng maraming tao at hayop. Hindi na ito papaderan Pagkat ang Panginoon ang magiging bakod na apoy ng Jerusalem at ang kaniningan niya'y lulukob sa buong lungsod. Sinabi pa ng Panginoon, Umawit ka sa kagalakan, bayan ng Siyon, pagkat maninirahan ako sa piling mo. Sa araw na iyon, maraming bansa ang sama-sama magpupuri sa Panginoon at pasasakop sa Kanya. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop Mga bansa, pakinggan ninyo ang sabi ng poon at ipahayag ninyo sa malalayong lupain Pinapangalat ko ang mga anak ni Israel ngunit sila'y muli kong titipunin at aalagaan gaya ng pagbabantay ng isang pasto sa kanyang mga tupa. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Sapagkat tinubos ng poon si Hakob at pinalaya sa kapangyarihan ng kaaway, nalubahang makapangyarihan at malakas. Akit silang nagsisigawan sa tuwa patungo sa bundok ng Sion, tigib ng kaligayahan, dahil sa mga pagpapala ng puon. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Kung magkagayon, sasayaw sa katuwaan ang mga dalaga, makikigalak pati mga binat at matatanda. Ang kanilang dalamhati ay magiging tuwa, papalitan ko ng kagalakan ang kanilang kalungkutan. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Aleluya, aleluya. Si Kristo ay nagtagumpay, nalupig ang kamatayan, nagningning ang pagkabuhay. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, Samantalang nanggilalas ang mga tao sa lahat ng ginawa ni Yesus, sinabi niya sa kanyang mga alagad, Tandaan ninyo itong sasabihin ko, ipagkakanulo ang anak ng tao, ngunit hindi nila ito maunawaan, pagkat inilingid ito sa kanila. Nangangamba naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig sabihin niyon. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.